Naniniwala ba kayo sa mga mangkukulam, mambabarang at mananambal? Halina at suriin natin kung ano ang kanilang kakayahan, kung talaga bang totoo ito o sabi-sabi lang ng mga matatanda. Ang mangkukulam ay sinasabing katumbas na tinatawag na witch o bruha kapag babae at bruho kapag lalaki naman. Kaya yung mga biktima na kulamin o kukulamin nila ay pagpataw ng sumpa sa isang tao. Kaya ang bawat mangkukulam ay may kanya-kanyang kakayahan o antas ng kanilang kapangyarihan na manakit o gumawa ng mga hindi kanais-nais sa isang tao. Kaya ang mga kakayahang ito ng mangkulam ay karamihan, karaniwan na nilang ipinapasa ito sa bawat henerasyon kung sino man ang uh, tagapagsunod ito. Pinapasa nila ito ng uh, isang mangkukulam ang kanilang kaalaman sa isang kamag-anak o kadugo, mga pinipili nilang tagapagmana ng kanilang uh, gawain. At ayon naman sa mga sabi-sabi, hindi, hindi maaaring ibahagi kapag hindi ito kadugo o kapamilya. Ang mga mangkukulam ay ang ilan sa kanila gumagawang negosyo ang kanilang kakaibang kaalaman. Nilalapitan sila ng mga taong nais magpakulam at tumanggap sila ng bayad upang isagawa ang maitim na mithiin. At nalaman natin na ang inggit sa kapwa ay isa sa pangunahing dahilan ng pangkukulam. May mga tao, may mga tao na parang natatabunan ang bait, o parang nasapawan sila sa sobrang kainggitan.
Yung inggit sa kapwa sa sobrang labis na kainggitan, yan ang isa sa mga dahilan kung bakit nangkulam o pinakulam nila. Napakahirap isipin na mayroon talaga mga tao na handang-handang gawin lahat para lang makapangkulam, makagawa ng uh, masama sa kapwa dahil sa labis na kainggitan. Hindi nila alam na ito'y kasalanan. Hindi naman kasalanan ng isang tao kung siya ay mayroong magandang trabaho, malakas na negosyo, o masayang pamilya. Ngunit sadyang may mga taong nilalamon na ng inggit. Inggit na inggit sa kapwa, kaya ang isa itong dahilan kung bakit nila naisipan na ipakulam ang mga taong uh, pinagkainggitan. Kung tutuusin, hindi naman kasalanan ng isang tao na siya ay nagkaroon ng magandang trabaho o may malakas na negosyo o, o may masayang pamilya. Talagang may mga masasamang uh, tao talaga na yun ang ginagawa nilang takbuhan upang uh, makagawa ng masama sa kapwa bilang uh, ganti dahil nga sa sobrang kainggitan nila. Bukod sa inggit, ang nais nilang makiganti, isa din ang pangunahing dahilan kung bakit ang pangkukulam ang kanilang uh, nilalapitan. May ilan sa naghangad ng gantihan ng mga taong uh, umapi o nag-abriyado sa kanila. Ang mambabarang naman ay isang itinuturing na mas mabagsik at mas nakakatakot kumpara sa mangkukulam. Dahil ang mambabarang ay may kapangyarihan na manakit ng kapwa sa pamamagitan lamang ng paghipo o paghawak ng isang bagay na may kaugnayan sa biktima. Ang nabarang ay kinalaman sa, may kinalaman sa sakit na ipinataw ng mambabarang o tinatawag na biktima. Sakit sa biktima na ipinapataw ng isang mga mambabarang. Nabarang ang tawag doon. Ang sakit ay dulot ng insektong tinatawag na barang.
Sinasali nila ng mambabarang ang mga insekto sa, kan- sa kanilang kapangyarihan at inutusan ito na pumasok sa katawan ng biktima upang magdulot ng iba't ibang karamdaman. Kaya matindi ito dahil insekto ang uh, ginamit nilang kasangkapan upang pahirapan ang taong uh, biktima sa mga nabarang. Sa paghahagilap ng mga sangkap tuwing mahal na araw, nililibot ng mga manggagamot ang mga bundok, kuweba, karagatan, simbahan, sementeryo at iba pang mga lugar upang maghagilap ng mga maaaring gamitin sa kanilang pagluluto o tinatawag na pangalap. Ang mga kandila mula sa, sa mga simbahan at mga buto sa sementeryo ay ilan lamang sa importanteng sangkap ng kanilang pagluluto ng potion. May nagsasabi na Biyernes Santo at Sabado de Gloria ay importanteng mga araw sa pangalap. Ang mga taong binibigyan nila ng anting-anting, medalya at iba pang mga pangontra sa kasamaan ay bumabalik sa kanila upang palakasin muli ang kanilang mga gamit. Dinadasalan ng mga manggagamot o albularyo ang mga ito at muling sinusubukan ang bisa. Ito rin ang panahon kung kailan naghahanap ng mga talisman at iba pang mga sangkap ang mga mangkukulam at mangbabarang na maaari nilang gamitin sa kanilang ritual.
Don't forget, press subscribe, like, share, and press notification bell. More research to come. Enjoy watching and learning from this YouTube channel.